Hindi pa ikot-ikutin lang yun. Una, dalawa. Pangatlo, lock na. Hmm. <laughs>
Good morning. Pagtali ng kwitis tutorial by Ella.
Ayun na, na, na.
Ang ram. Sige na.
Naku po! Makita yun!
Sige.
Tayo diyan.
Maraming teknik sa pagtali ng kwitis eh. Yung pinakamadali la na ano, paraan.
Eh, tip.
Sige nga. Yung simula sa ano, stick.
Eh, sa tip. Bakit ba inano mo kasi yun? Huwag mo nang pag-aksaya.
<laughs>
<laughs> Ganon. Mm.
Madaming teknik yun eh.
Kasi pag, pag, pag ganun mo, maluwag.